Morning mga kalayas ko dyan. So ang lakas ng ulan ngayon dito. Oh. Talaga namang uh, bagyong-bagyo. So yan, chinek ko yung aking mga alaga. Ayan. Ayun nga, may nakita ko na isang patay. Ayan oh. Isang patay na sisiw. Ayan po oh. Siguro po gawa kagabi dahil may tumut uh, nabasa yan eh. Ayan, dito tumutulo. Kaya ayun na, ayusin ko yung kanilang kulungan. Yan, dito po natulo eh, kagabi yan. Kaya, tingnan nyo naman kung ano nang tukod ang ginawa ko dito kagabi. Ang daming tukod niyan, yung pa isa nalaglag. Sa lakas ng ulan. Yan guys, oh. Ang lakas ng ulan ngayon. Pati aking aso basang-basa. Ayan oh. Yan, kabibigay ko lang po ng mga patuka nila. Ubos na ubos eh. Ang lakas talagang tumuka. Kaya kailangan maayos, mapalitan ng karton. Kasi yung box nila, ah, itong karton nila ay basang-basa na, oh, punong-puno pa ng ihi. Kawawa naman yung isa, namatay. Lakas ng ulan. So ngayon guys, uh, mag-aayos ako ng trapal nila. Maglalagay pa ako ng isang trapal para doon sa tumutulo. Ayan guys, oh. So ano nang ginawa ko kagabi, tinukudan ko na, gawa ng uh, ano, maano yung tawag dito, nagkakatubig yung trapal nila eh. Tignan nyo to guys, oh. Yan, tulad niyan, oh. Oh. Naiip, naiipon yung tubig. Yan, kawawa naman yung aking dog. Basang-basa na. Yan, so ngayon ay twenty-four, Friday. Kawawa naman yung isa namatay. twenty-two yan guys lahat. Pero yung binili ko guys, uh, twenty. May pring dalawa. Dahil nga ganyan, may hindi natin maiiwasan na may mamamatay. Tulad yung isa, namatay oh. Siguro siya yung uh, nabasa kagabi dito. Tingnan naman nyo, parang yung iba na ito, basang-basa din ito. Kaya pag itong may alaga kayo at maulan, dapat maiwasan silang mabasa. Kasi lalamigin sila eh.
Ito naman guys, oh, bagong bili ko kahapon kasi nga kinukulang, uh, ang bilis maubos nitong maliit nilang lagay ng tubig. Tama-tama, pag lumaki na, may malaki na silang inuman. Ay, di ba? Sisigla, oh. Ang dami ko guys na nilagay na patuka kagabi, oh. Ubus na ubos yan. So, mamaya dadagdagan ko pa yan. Ang lakas nilang tumuka eh. Ito malalaki na nga, oh. Ang tatangkad na nila ngayon. Nung nabili ko yan ay talagang napakaliliit pa. Kawawa naman. So yun, mag-aayos tayo ng kulungan nila ngayon kasi maulan. Dapat hindi sila mabasa, dapat safe sila dito. Alright, alright. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Please subscribe and like, follow, and share. Thank you. Bye.